Yo, what's up mga boss? Gilas Pilipinas tinalo ng New Zealand Tall Blacks. Natapos na nga mga boss ang FIBA Asia Cup 3rd window kung saan tinalo ang Gilas Pilipinas ng Chinese Taipei at ng New Zealand Tall Blacks. At dito ay nakaresback na nga ang New Zealand sa Gilas Pilipinas. Para sa akin mga boss ay hindi maganda ang pagka-resback ng mga Tall Blacks sa Gilas Pilipinas dahil wala yung nagpahirap sa kanila sa unang laban nila na si Kai Sotto. Kaya nagawa nilang talunin ang Gilas Pilipinas. Sa laban nila kahapon ay kitang-kita na kayang talunin ng Gilas Pilipinas ang New Zealand kung naglaro lang dito si Kai Sotto. Kaya maswerte ang New Zealand, nanalo sila. Aminado si Coach Tim Cone na malaking kawalan talaga si Kaiju ngayon sa national team. Dahil dito, malaking adjustment pa rin talaga ang ginagawa nila upang mapunan ang naiwang role nitong si Kai Sotto sa Gilas. Magkaganon man ay magmumuna tayo mga boss dahil pasok na naman tayo sa FIBA Asia Cup at ito ang aabangan natin sa Agosto. Let's pray na mapabilis ang paggaling ni Kai Sotto. Hindi natin alam, baka gulatin tayo ni Kai na makalaro siya sa FIBA Asia Cup. At dapat ay magdagdag din ng Gilas Pilipinas ng players. Kung sakaling ang hindi makapaglaro si Kai Sotto ay meron naman tayong mga big man na pwedeng isama sa Gilas Pilipinas. Sana ay maayos din ng mabilis ang papeles nitong si QMB na si Quentin Millora-Brown para mapasama na siya sa Gilas. Thanks for watching mga boss and God bless.